Ang Lihim ng Lumang Kubo. Sa isang liblib na baryo sa bayan ng San Felipe, may isang kubo sa gitna ng kagubatan na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Walang nakakaalam kung sino ang huling tumira rito. Ngunit ang sabi-sabi, sino mang pumasok ay hindi na nakakalabas. Ang matatanda sa baryo ay may ibinubulong na alamat. May isang nilalang na naninirahan sa loob, nag-aabang ng bagong biktima. Si Rico, isang binatang manlalakbay mula sa kabilang bayan, ay mahilig maglakbay sa mga hindi pa niya napupuntahan. Isang araw, narating niya ang San Felipe. Madilim na noon at nagsimulang bumuhos ang ulan. Wala siyang masilungan kaya naglakad siya papasok sa kagubatan, umaasang makakahanap ng lugar na matutuluyan. Maya-maya pa, lumitaw sa harapan niya ang isang lumang kubo. Sira-sira ang kahoy, balot ng baging at lumot. Parang matagal nang walang tumira rito. Walang ilang ilaw sa loob, pero tila may kung anong humihila sa kanya papasok. Paglapit ni Rico sa pinto, napansin niyang bahagyang nakabukas ito. Isang malamig na simoy ng hangin ang lumabas mula sa loob, na para bang may nagbukas ng pinto sa kanya. Sa likod ng kanyang isipan, may bumubulong sa kanya na huwag nang tumuloy. Ngunit dahil sa pagod at lamig, ipinasya niyang pumasok. Sa loob, puro alikabok. Ang sahig at may mga sira-sirang kasangkapan. Sa isang sulok, may basag na salamin at sa dingding, may mga lumang sulat na nakaukit sa kahoy. "Huwag mong tititigan ang salamin kapag dumilim." Ito ang nakasulat. Napakunot ang noo ni Rico. Anong ibig sabihin nito? Bakit may ganitong babala sa isang lumang bahay? Naghanap siya ng lumang kama o upuan na maaaring mahigaan. Ngunit biglang bumukas ang pinto ng isa pang silid. Isang matandang aparador ang nakatayo sa loob. Sa ibaba nito ay may makikitang tila mga bakas ng paa. Mga yapak na patungo sa pintuan pero walang bumalik. Napalunok si Rico. Sinong nag-iwan ng mga bakas na ito? Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana at sinilip ang labas. Tahimik ang paligid, ngunit may gumagalaw sa kakahuyan. Tila may mga itim na aninong dumadaan sa pagitan ng mga puno. Biglang bumagsak ang pinto ng kubo. Napatayo siya, lumingon sa paligid, pero wala namang ibang tao sa loob. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. May ibang presensya sa kubo.
Nagpasya siyang huwag nang magtagal at lumabas na. Ngunit sa kanyang paglakad, napansin niyang ang basag na salamin ay hindi nagre-reflect ang kanyang anyo. Bagkus may ibang nakatingin sa kanya mula sa loob ng salamin. Isang matandang babae na may itim na mata at malawak na ngiti. "Ikaw ba ang susunod?" Tanong nito sa malamig na tinig. Napaatras si Rico. Ngunit nang lumingon siya sa kanyang likuran, wala namang tao. Muli siyang tumingin sa salamin, wala na ang babae. Nagkamali lang kaya siya ng nakita? Pinilit ni Rico na huwag magpanik. Kailangan niyang makaalis sa lugar na ito. Tumakbo siya papunta sa pinto, ngunit sa bawat hakbang niya, parang lalong lumalayo ito. Ang kubo ay parang lumalaki at hindi na niya makita ang daan palabas. Habang nagmamadali, bumukas ang aparador sa kanyang likuran. Isang itim na kamay ang lumabas, pilit siyang inaabot. "Tulong!" sigaw niya, ngunit walang makarinig. Sa huling sandali, isang malamig na hangin ang bumalot sa kanya at nagdilim na ang lahat. Kinabukasan, isang grupo ng mga magsasaka ang napadpad malapit sa lumang kubo. Napansin nilang bukas ang pinto, pero wala ni isang tao. Ngunit sa sahig may isang bagay na naiwan, isang kwelyo ng damit ni Rico. Sa basag na salamin, unti-unting lumitaw ang kanyang refleksyon. Nagmamasid, hindi makaalis. Naging bahagi na ng sumpa.